Aba, tila inamin na ni Chie Filomeno sa socmed na may away sila ni Sofia Andres matapos niyang sagutin ang isang follower na nagkomento sa kanyang Instagram post. May mahaba-habang hanash kasi si Chie sa IG tungkol sa mga taong walang tigil sa kakakuda at panghahamak sa kapwa. Chika ni Chie, “People have thrown dirt on my name, others given me flowers. It's all a garden to me.” Dagdag pa niya, lagi naman ganon. When you finally stand up for yourself, some people will still find something to criticize or belittle you. If I stay silent, LM guilty. Tagal nyo na ganyan kahit anong isyo, kahit sinong artista wala pa rin kayong pagbabago hanggang ngayon. And then if I speak up, kasalanan ko na naman or I'm guilty. I've already addressed these things before, ayaw ko na maging sirang plaka tulad nyo. Like I said, people will believe what they want to believe. Since patolera daw ako, kayo na rin nagsabi niyan, I choose my battles wisely. Okay, this time I'll make patol. Eh may isang sawsaw-erang netizen na nagkomento sa mismong IG post ni Chie at tinag pa si Sofia. Sinagot ito ng ex-girlfriend ni Jake Cuenca ng, hindi niya makikita kasi blinock niya ako and I didn't unfollow her. Pero nang kumpirmahin namin sa IG ay pareho namang hindi sila naka-follow sa isa't isa. Habang sinusulat ito ay wala pa ring sagot si Sofia sa hanash ni Chie. Mukhang deadma ito sa sinasabing parinig daw ni Chie. Pero para sa mga cyber chismosa, mas babantayan daw nila ang magiging online bardagulan ng dalawang aktres lalo pa at nakumpirma na nila na totoo ang chismis na awayan ng dalawa. At dahil nga sinagot ni Chie ang isang nagkomento ay kanya-kanyang bigay tuloy ng komento ang mga mamang netizen na feeling may alam sa pinag-ugatan ng gusot ng dating magkaibigan. Ang iba pa ay itinuturong dahilan ng pagkakalink di umano ni Chie kay Matthew Lhuillier na pinsan ng partner ni Sofia na si Daniel Miranda. May kumuda rin na si Sofia ang dahilan kung bakit nakilala raw ni Chie si Matthew. Hay nako, kung ano-anong haka-haka ang mainit na pinagdidiskusyonan sa socmed, as if kasama sila sa circle ng dalawang aktres at ng pamilya nina Matthew at Daniel. Nakakaloka. Anyway, sana lang maayos na kung ano man ang hindi pagkakaunawaan nina Chie at Sofia at huwag sanang gatungan pa ng mga intrigerang netizen. Ano ang sa inyo sa balitang ito?